This is all about climate change. At syempre, padami ng padami yung basura, kaakibat na dyan yung ating consumption in terms of power. Yan po ay mga contributory factors to climate change eh. So ano ba ang dapat gawin? Dahil hindi nga natin mapigilan ito at nandiyan dyan na siya, so dapat talaga uminom ng uminom ng tubig. So napaka-importante na meron kang baon na water bottle or water container. Kasi napaka-importante, huwag mong hintayin yung panahon na parang feeling mo uhaw na uhaw ka na. Andun pa lang yung konting desire to drink or nararamdaman mong mainit yung panahon, uminom ka na ng tubig. Kasi when heat stroke happens, minsan hindi mo alam na papunta ka na doon eh, bigla ka na lang babagsak. So keep ourselves hydrated, that's very important. Yung ventilation ngayon, no? At yung oras, no, from 10 a.m. until 2 p.m., yan yung medyo masakit yung init. At hindi lang yan yung nararamdaman mo, but the radiation that comes with it. Kasi nga, yung ating ozone layer eh, talagang naging manipis na. Marami ring sakit ang dala ng tag-init, maraming inuubo, maraming sinisipon, maraming magkakalagnat. Ang importante dito ay nakikita natin na hindi siya kunyari nilalagnat ka. Hindi siya ordinaryong lagnat kapag 2 days ay hindi siya naiibsan. Dapat matingnan na natin kasi baka yan ay dengue. At of course, alam naman natin nakakamatay ang dengue. Kapag may ubo naman at medyo hindi talaga na gumagaling after a few days, patingnan para kung yan ay pneumonia, magbigyan na ng dapat na antibiotic. At muling paalala, no, sa ating mga kababayan, kapag ikaw ay nabigyan ng antibiotic ng isang doktor, dapat kumpletuhin mo kung ano ang nireseta niya. And never take antibiotics less than 5 days, no? At least 1 week nga yan. Kasi pag kinulang mo ang araw, ang ginagawa mo is mas ginagawa mong matapang yung bakterya, no? At pwede siyang maging resistant. Hindi mo dapat ibase lang dun sa sintomas mo na akala mo eh wala na, medyo gumagaling ka na, pero hindi pa tapos yung scope ng pag-inom ng antibiotics. Eh.